Hello, hello everyone! Today, tatamnan daw ni Papa ng saging tong maisan. Pero bago yan, intro muna tayo! Ayan nga't kumuha na siya ng saging na itatanim. Lakatan nga pala ang mga saging na ito. At ang mga dahon na yan, pinakuha ko talaga. May paggagamitan kasi ako. At kinuha na nga niya ang kanyang mahiwagang pambungkal. Bareta tawag namin dyan. Pero sa ibang dialect, iba ata ibig sabihin ng bareta. Nagbuhat na nga rin siya ng saging na itatanim at may pa-slow-mo effect pa. Napag-isipan ni Papa na palitan na lang ng saging tong mga mais. Kasi sayang lang kapag nababagyo. Tingnan nyo to, ang daming sira. Napakarami talaga kasing naputol at natumba nung last na bagyo. Sayang talaga ang pinangpuhunan. Ito nga pala ang nangyari sa maisan namin pagkatapos ng bagyo. Pero salamat pa rin sa Panginoon dahil hindi lahat natumba at nasira. At nagamit pa rin namin ang mga natumba pampakain sa mga manok at sa mga baboy. Pinagpiyastahan pa nga ito ng mga nakawalang biik. Ahay, balik na nga tayo sa pagtatanim ng saging. Ayan nga't nagbungkal na si Papa ng lupa. Sabi ni Papa, mas maganda raw kapag mas maraming saging ang nakatanim. Mas malaki kasi ang kitaan dito. Lalo na ang lakatan. Mas mahal kasi per kilo nito kumpara sa saging na saba. Ganito siya kapag nagtatanim ng saging, hindi masyadong malalim ang butas. Wala na daw kasi masyadong nutrients na makukuha sa lupa kapag sobrang lalim. Hindi na nga siya nakapaglagay ng fertilizer dito. Naubusan natin ng dumi ng kambing. Oo, dumi ng kambing ang ginagamit niyang pampataba. Tada! One down! May 4 na piraso pa atang saging na itatanim si Papa. Pero di ko na i-video lahat hanggang sa pangalawa na lang. Sigurado kasing mauumay kayo kapag puro pagbungkal na lang ng lupa ang inyong nakikita. Saka naambon na rin kasi, pinapapasok na ako ni Papa sa loob. Pinasok na nga ang pangalawang saging. Pati cellphone ko ibinaon na rin.
Thank you so much for watching.